Lagyan natin ng asin. Diba? Pantanggal ano yan. Pantanggal dagta. Ikutan ko pa pala yun ng stick. May stick ba, Irene? Ha? Saan na yung stick dati sa barbecue? Meron yan eh. Ayan, oh. Ganyanin pala natin. Nauna yung ano. Okay lang yun. Para mababad siya. Yung ating asin. Kuha yan guys yung ano natin. Ganyanin lang natin na, ay, tingnan mo, nabali. Ayan. Nabali yung ating stick. Malalaki kasi itong, ito. Mahirap na. Pero matanggal naman to sa ano ba? Yung pinakadagta niya, matanggal yan sa asin. Sanay kasi ako sa ganito mag ano. Iksi ng stick. Bagay, okay na yan. Yan. Higaan natin. Trabaho talaga itong ganitong post. Itong ulamin mo kasi dami kang gawin. <laughs> Ayan, nag-umpisa na siya mag ano, katas. Paggataan natin ito guys. Pag madami, magtira tayo kahit 1/4.